Nako, hingi lang kami ng update dito po sa earlier ay nailabas na alert. Red tide alert dito sa Matarinao Bay sa gawi po ng Eastern Samar, sir. Any developments tungkol dito, sir?
Yes, ayon nga sa ipinilabas ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na Shellfish Bulletin number 15, dated July 14, series of 2025, ayon sa resulta ng aming mga laboratory analysis at monitoring natin sa ating mga fishing grounds, <clears throat> ang mga sumusunod na fishing grounds ay positibo sa sinasabi nating red tide. So ito yung mga fishing grounds ng Matarinao Bay sa Eastern Samar, Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Tantanang Bay in Zamboanga Sibugay Province. So ang lahat po ng mga nabanggit na lugar or fishing grounds, lugar pangisdaan, ay positibo po sa red tide at ang abiso po dyan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pakipagtulungan din ng mga local government unit, huwag mangolekta, huwag bumili, huwag magbenta, huwag kumain ng anumang uri ng shellfish na nakukuha sa mga lugar na yon, pati na po yung alamang, no? Pero yung mga isda naman po, alimango, hipon, pusit, ligtas naman po silang kainin. Kailangan lamang po kung lulutuin ay ito'y kailangan linisan ng mabuti. Yung mga isda, tanggalin yung mga lamang loob at hugasang mabuti ito bago po natin lutuin. So yun po ang update natin, Sir Alan, tungkol dito sa Shellfish Bulletin number 15.
Ayun.